Ito na ang mga grupong malas. Tumirik na ang nasira yung service namin. Putin din dun sa parte ng ano? Sa Green Parang konti na atin ah. Mas ah. Asa iba? Sa gilid naman? Ano? may bay dito malas namin nasira ang service namin yung know, iba nawala hinuli ng <ậpmat> pulis <puppy ratawant> ayan o oh. si rapper Yeah, dito na kami Naglalakad para yeah, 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 yeah,

Okay. Oh, hindi pa may paglalakad. Ah.